Ayan guys, ang kagandahan talaga guys pag meron kang ahente sa sigarilyo. Ayan. Bongga ngayon ang JTI guys. Umorder ako ng apat na kaha na ganito guys. Ay, apat na rim na ganito. Meron siyang libre na isang tie na Kopiko Brown. Ayan guys, ang laki ng tipid ko guys, or laki ng discount ko. Kasi bawat tie nito guys, nasa 116 or 120 na ngayon guys. So i-times 4 mo yan guys, ang laki. Dagdag kita na rin yun sa ating tindahan guys. Yan. Thank you JTI. So malakas ang Camel sa tindahan ko guys kasi 6 pesos lang ang sticks. Eh, iba kasi 7 or 8. So kibaling kunti ang tubo guys. Meron naman akong ganito guys. So bawi pa rin. Yan. Hindi muna ako umorder ng mga Mighty. Ng marami, konti lang kasi meron pang natira nakaraan. So ayan lang guys, ang kagandahan ng meron kang ahente. So ang tagal ko rin nagkaroon ng ahente ng JTI guys. Pati din doon sa Marlboro. So ayan lang guys. So mag-ahente na rin kayo guys. Tanong-tanong nyo kung sa mga kapitbahay nyo kung meron silang ahente na JTI or yung sa Marlboro. Kasi sa Marlboro din kasi guys, meron din silang mga pa-free pag marami kang kukunin. So bawat rim, imagine guys, kung kukuha ka ng 10 nito, libre ka ng 10 ng ganito. Ang laki. Di ba guys? Kitang-kita yung mga wholesaler na ano guys. So ayan lang guys. Magtanong na kayo kung sinong ahente ng mga kapitbahay nyo para maka ano kayo sa mga discount.